May epekto ba 'to dun sa place natin sa basketball, yung gold medal point natin? Sa resultang 'to?
Uh, base sa A D R, A D R is the anti-doping rules. No? Base sa, sa mga provisions ng A D R. Kung team event, may provision yun eh. Hindi ko maalala, eleven point two something. Eh, kung team event, should be, kailangan na mag-positive uh, more than two players.
Mhm.
Okay.
Hmm.
So, since siya lang naman ang positive on sample A, yung sample B, hindi pa nga natin alam. Baka negative doon or what. Uh, sana. Uh, so, hindi, for me, hindi affected yon. Pwede natin ilaban yon sa kung naapektuhan yung, uh, yung standing, yung gold. Kasi nakalagay doon, uh, more than two athletes ang ang mag-positive bago mo i-sanction yung team result or what.
Mhm. Mhm, okey po. So, kung si Brown Hmm.
Sa individual event, yun. Automatic yun. Kagaya nangyari sa cycling, automatic yun.
Okey, okey po.
Individual event.
So, atin pa rin po yung point, atin pa rin atin pa rin po yung gold kasi mhm.
Yes.
Okey.
Atin pa rin ang gold.
Okey po, okey po. Sir, sorry for the ano lang, for the soundbite lang.
Eh, sa Bahrain nga, may, ay sa Bahrain, sa Jordan, meron din positive eh.
Opo, meron nga rin po. So, talagang ano sir, by talagang hindi siya natin sasabihin na questionable kasi una, eh,
Meron din isa eh. Di ba? So, paano laman mapupurpit yung gold? Eh, sa kanila meron din.
Hmm, okey po. So mhm.
Saka talaga may medical history si, ano, si, may medical condition si Brownlee.
Okey.
Alam naman nila ang performance ni Brownlee. Nagkataon na siguro na na yung medical issue nga, kaya galing sa injury siya eh. So baka, baka may nainom lang or what na whatever pain reliever na may component na gano'n. Eh, ako nga, nagpapahid nga ako ng ointment eh, ng lower back pain.
Mhm.
Uh, ano rin, ganun ding product eh. So, so ako pala positive din. <laughs>
Mhm.
For ano lang po, for ah, enlightenment lang po. Ah, itong
Ingat, ingat lang. Pero we, we're not tolerating that, no? Of course. We're not tolerating that. We're very strict on that. Hindi ko lang alam nga yung uh, medical history niya. Basta ang alam ko, meron siyang medical condition, kaya hindi siya nakalaro ng World Cup dahil injured something.